Abangan! 7ID Commander at Assistant Division Commander itinampok sa Testimonial Parade and Review ng Philippine Military Academy. Halos 3 dekada nilang serbisyo sa bayan, binigyang pugay. Top performing Kaugnay troopers sa career course ngayong second training cycle, pinarangalan ng 7ID. Youth for Peace Movement chapters, binuo ng kasundaluhan sa Tarlac at Pangasinan. Inaasahang maging katuwang ng Kaibigan Battalion sa pagsulong ng kapayapaan at kaunlaran. Sangguniang Kabataan members ng Santa Cruz, bumida sa inilunsad na Youth Leadership Summit sa Zambales. Nagpapatuloy na Commanders Cup 2024 ng Kaugnay Division. Silipin ang mga koponang nagwagi sa iba't ibang pampalakasan, alamin! Sa ating Ulat Pangkalusugan, ating pag-usapan ang mga hakbang ng 7ID sa pangangalaga ng mental health ng ating kasundaluhan ngayong ginugunita ang Suicide Prevention Month sa bansa. At kilalanin ang mga sundalong Kaugnay na maaasahan sa panahon ng sakuna at kalamidad. Ang inyong Kaugnay sa ligtas at resilient na mga komunidad. Mamaya yan sa Tuklas Kaalaman. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas 12 ng tanghali sa Kaugnay Virtual TV.